Sapul sa video ang away ng dalawang Indian sa Baseco Compound sa Maynila. Ang ugat ng kanilang away dahil daw sa pautang. Nagbabalik si Dave Abuel.
Sapul sa video ang Indian na yan, nasakay ng motorsiklo sa Baseco Compound sa Maynila. Nagdire-diretso siya hanggang sa banggain ang isa pang motorsiklo. Natumba ang dalawang motor, pero ang bumanggang rider agad tumayo at sinuntok ang backride na kapwa Indian. Bago pa mauwi sa rumble ang away, agad namagitan ng mga pulis. Tinutukan pa nila ng baril ang mga sangkot. Sa imbestigasyon, lumalabas na ang punot dulo ng away na yan.
Ito ho palang suspect, meron ho silang awayan dahil ho parang rivalry ho sa mga pautang. And dumating ho sa punto na yun nga ho, nagdala siya ng barel. Kung hindi ho tayo nakapag-respond at hindi ho natin nakita yun, eh maaari ho talagang may nangyari hindi maganda.
Nabawi naman mula sa magkaangkas ang baril na sinasabing ginamit sa panunutok. Bago ang insidente sa video, matagal na raw palang naghahabulan ang mga motorsiklo.
Nagkaroon ho ng mahabang habulan. So, meron nung kasamahan din ho ng nakakita nung mga victim, so happen, nandito din ho, eh tumulong ho na isalya niya ho yung suspect at eksakto naman ho, na right there and there ho, natutukan ho ng ating mga TMRU.
Nang tignan ng compartment ng motor na magkaangkas, nakita ang iba't ibang damit. Kaya hinala ng mga pulis, may intensyon na ilihis ng mga sospek ang pagtugis sa kanila.
Nakakapagtaka, ba't ka magdadala ng apat na jacket ho na sa isa at may mga bago sila. May mga bago sila at may mga sombrero po at meron din ng pantakip sa mukha. Based sa amin, sa experience namin, no, as law enforcers, sometimes kasi when you committed the crime, so immediately yun nag-change tayo ng attire, di ba ho?
Nasa kustodiya na ng pulis ang dalawang sospek na kapwa nahaharap sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Law. Tumanggi naman silang magbigay ng pahayag sa media. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.